Ayan na nga mga lods. <laughs> Uh, actually, nagpagawa ako ng bahay. Almost ano na, eighty percent or ninety percent tapos na. Kulang na lang yung wrapping. Ang problema lang, walang gagawa. May natira pang buhangin sa tatlong kubiko. Siyempre, yung sa simento naubos na. Kung ano, bibili pa. ninety percent. Uh, yung ano lang naman, yung medyo uka-uka. Yun ang gusto kong i-wrap. Pag pinarap ko lahat, siguro mga one week pang trabaho nila. Tsaka dagdag gastos pa. Maayos naman yung iba. Yung mga uka-uka dahil lang sa ano yun, mga nabasa ng tubig ulan. Tsaka yung hollow block dito, iba yung ano, texture niya. Hindi siya katulad nung sa iba. Nagaling lang sa dagat yung buhangin. Yung buhangin dito galing sa to, galing sa ilog. Kaya syempre everyday lista ko yung mga nagastos nung ano, nung nagpa-repair ng bahay. Repair or nagpaayos, yan, pares lang yan. Ang materyales umabot ng twenty-three thousand one hundred fifty-nine. Saan lang yon? Materyales, semento, bakal, yero, pako, wire, ano pa, buhangin, ah, uh, ito, hollow blocks. Nakalista lahat dito eh. Siyempre naglilista ako para malaman nyo rin. Ang total ng gastos ha sa pagpagawa ng bahay, almost thirty-five thousand, thirty-four thousand eight hundred fifteen. Materyales yon. Ang materyales niya umabot ng twenty-three thousand one hundred fifty-nine. Siyempre yung sahod dito mura lang. Sa labor three hundred lang. Tapos yung ito, yung naggagawa five hundred lang, eight hundred lang, dalawang tao lang eh. Uh, umabot ng five seven. Yung merienda nila araw-araw, tinapay, kape. Pero yung kape, siyempre, di, wala sa listahan yung kape. Soft drinks lang tsaka tinapay na umabot ng eight hundred thirty lang. Siyempre, patas paggawa, may konting salo-salo, shot-shot ba? Tando ay umabot ng one thousand one hundred twenty-six. Tapos bukod pa pala doon, may libre pang tanghalian. Siyempre, probinsya to. Tsaka, hindi naman tayo pakyawan. Uh, yung ulam umabot ng apat na libo. Siyempre, kasabay na kami doon. Pero kung aalisin mo yung ano, yung ulam, nasa ano lang, thirty thousand eight hundred Ang mga binali, binali, binili, materyales, Tanduay, ulam, merienda, materyales, sahod, ulam, Tanduay, mga basic lang. thirty thousand eight hundred fifteen. May natira pang buhangin, siguro mga isang kubiko pa yan. Kasi ang in-order namin tatlong kubiko, hindi pa naman naubos. Eh, yung gagawa, ano pa, busy pa sa, may trabaho talaga sila eh. Parang inagaw ko lang, inagaw lang ni tatay yung ano niya, yung one week. Kaya, ayan, hindi natapos. Yung pinagawa ko pala dito, dala kong cash yun galing sa Maynila. one hundred twenty-two thousand. one hundred twenty thousand. Siyempre, ano yan, uh, dami kong gastos eh. Dami kong inayos. Ano ba ang mga inayos ko dito? Lisensya. Ano pa? Dami namin pinagawa. Saka na namin, ay saka ko na i-ano yun, babanggitin yung mga pinagawa ko. Ito lang yung binanggit ko yung sa pagpagawa ng bahay. Kung kayo magpapagawa ng bahay, dapat nandiyan kayo nakabantay. Para siyempre, kahit arawan, siyempre, kahiyaan na lang ba? Gagalaw sila. Mabilis yung dalawang gumalaw, kaso nga lang, may trabaho sila sa kabila. Kaya hindi pa matapos yung ano, wrapping, ang tawag ng wrapping, parang ipifinishing ba? Kung marunong nga lang ako mag-finishing, ah, ako na naghalo niyan. Kaso baka sumablay pag ganun-ganun ko sa pag ano, didumikit. Tapos siyempre may cash din ako dito. Tada! Ito. Alam niyo magkano lang to? two hundred thousand lang to. Ito, ito naman cash na to. Dadalhin ko sa Bacolod pang business namin. Hindi naman ubusin to. Ah, siguro mga one hundred or one hundred fifty thousand. Salamat, Meta. Hmm. Ngayon lang ako nakahawak ng cash na two hundred thousand. Dati, nung sa trabaho ko sa Parañaque, eighty thousand. Kay Mark tsaka kay Sandra. eighty thousand na kinakabahan ako nung ngayon. Parang wala lang, oh. Sana nga sumahod na tayo. Salamat. Video. Yan. Sana yung mga magsusubscribe pala ha. Salamat, salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa Facebook tsaka sa YouTube. Yan. Yan, para aware lang kayo sa kung magkano ang gagastusin. Dapat pag nagpagawa kayo ng bahay, from the start pa lang, na bumili kayo ng materyales, yung lahat, kahit piso, ilista nyo. Kasi para pa nag-compute, computation, nag-audit. Ako kasi, ako kasi hilig ko na maglista. Yung halimbawa, bumili ako ng suka, lima. Eh, sulat ko yan. Yan sa cellphone. Di ba may sheet naman dyan. Yung sheet na sulatan ha, hindi yung ibang ibig sabihin. Sheet. Yan. Sinusulat ko lahat. Halimbawa, date, April one. Nakasulat dyan. Suka, lima. Toyo, dos. Yan. Tapos pag ano na, pagkatapos ng pagpagawa ng bahay nyo, pwede mo nang i-compute ito. Yung listahan ko.
Di ba? Ano to, uh, may uh, variance na three hundred pesos lang. Hindi ko pa makita. Pero syempre, inano ko na. Pinakita, pinaalam ko na sa inyo para three hundred pesos. Hanapin ko pa yan. Ulitin naman. Hindi. At least, alam ko kung magkano nagastos. three thousand, ah, thirty thousand eight hundred fifteen. Sahod, materyales, merienda, tanduay. Kung isasama yung ulam, four thousand. Yung sa four thousand na yun na ulam, kasama na kami mga ano. Kaya di ko na sinama. Parang kalahati, mga dos mil lang ulam. Kasi yung dalawa, hindi naman nag-, masyadong nagkakakain eh. Tapos kumain, trabaho agad. Yan. Tsaka yung sa hardware pala, pag bibili kayo ng mga materyales, siguraduhin nyo na kumpleto sila. Para isahan ba? Diba? Advice. Isahang bili. Kasi pag pa ulit-ulit, ako dito sa Negros, yung ano, madali lang ako magpumunta ng hardware kasi siyempre nakamotor. Pero isipin nyo yung gasolina, mahal ang gasolina, no? Ang litro dito sixty-seven, isang litro, unleaded, yung kulay green. Kaya para hindi pabalik-balik, isahan. Yung binili namin sablay eh. Not recommendable. Recommendable. Yan. Hindi, hindi pwedeng i-recommenda. Kasi bumili kami ng yero na twenty-one peraso, ang dineliver, fourteen lang. Ah, fifteen. Kulang ng pito. Hindi, naghagilap pa kami sa iba. Tapos medyo sablay yung gawa doon kasi nga iba yung nabili namin, ibang kulay, maroon, ayan, Spanish red daw or ano, yung binigay sa amin, Spanish red. Yung ano sa yung nabili namin una, maroon. Kaya medyo sumablay doon. Pero ayos naman, hindi pa naman tumutulo. Kasi hindi pa naman umuulan, di ba? Kaya kung magpapagawa kayo ng bahay, make sure na yung bibilihan nyo na hardware, kumpleto. Tulad yan na yero, kulang sila ng anim. Ito sa kahoy, yon, kahoy. Mas mahal sa kanila, kulang pa. Ang gusto lang ipalit, ibayad ko na yun eh. Jimmy na to, uh, Coco Lumber. Eh, yung binayaran ko, good lumber, kukunin ko ba yung Coco Lumber? Di ba? Tapos may charge sila na four hundred. Nasama ba yun dito yung charge? four hundred pesos. Yung nirefund niya, nirefund. Nawala yung lista niya ng refund eh. Kulang siya ng twenty pesos. No, okay na lang. Kasi pag bumalik pa ako doon, mas mahal yung gasolina kaysa sa twenty pesos eh. Ngayon pumunta kami doon sa lumber mismo, sa sawmill. Mas mura sa sawmill pag ano, pag bumili ka ng maramihan. Umabot lang kami ng one five thirty. Sampung dos por dos, dos tres, dalawa. Tapos dos kwatro, dalawa rin. Ano, di ba? one five lang. Ano lang ang haba nun? eight. two four two by eight, two four twelve by eight, two four three by eight. Ang haba nun. Ito lang kakapal ang two hundred thousand. Siyempre, nagmamotor lang ako.
Baka gusto nyo mag-subscribe dyan para kumita tayo. Gusto ko nga padamihin to. Yung isang mga, mga kwarentang ano ganito. Mga four million ba? Sana. Hindi, hindi ako nagyayabang ha. Pinapakita ko lang. Ito katas ng ano to, ng Saudi. Kaya yung mga na, nasa abroad, magano kayo mag, mag-impok, magtabi. Actually, meron pa ako sa video nito. Siyempre, hindi naman tayo ubos-ubos biyaya. Kailangan mag-save muna. Itong panegosyo to, ano lang to. Malay mo, pag nilagay mo to lahat sa negosyo mo, nalugi, o di, ubos. Kaya mag-ano, oh, yan muna. Kaya, ito muna. Di ba? Pag nag-click, dagdag. Pag nag-bangkarote, oh, at least ito lang naubos, may tira ka pa, di ba? Hindi yung isang basket, lahat ng itlog ilagay mo. English yun. <laughs> Kaya nga, advice sa inyo, uh, make sure na kompleto yung hardware na bibilhan nyo ng materyales. Para hindi pa balik-balik ba. Tsaka kung bibili pala kayong materyales, make sure na yung listahan nyo kompleto. Kasi kami, siyempre sila yung gagawa. Sila yung ano eh, mag-order. Anong kailangan nila? Wire. Yung pantali sa ano, sa kabilya. Tapos bumili kami kabilya doon sa kabilang hardware. Bumili ng semento, additional. O, di ba? Maganda yung isa, ang hakot ba? Nakita nyo naman vlog ko na naghakot ng hollow block. Akala ko nga yung hollow block kulang eh. Gusto ko dapat two hundred na hollow block para lahat ma-hollow block eh. Kaso okay na daw yan. <laughs> Sabi ni engineer. Di ba? two hundred thousand. Tapos lista. Siyempre, papakyawin. Kung papakyawin daw dito, yung ano pala dito, yung usap, usapa, usapan, pagpakyaw ang laban sa paggawa ng bahay, twenty percent ng budget mo. Diba? thirty thousand ang budget mo. Yung six thousand doon para sa labor. Di ba? Sila ang bahala kung ilang araw nila tatapusin yun. Usapan nyo, halimbawa, five days. Tapos dapat yun. Finish na yun. Yung six thousand doon, three thousand times twenty percent, six, six, six thousand kanila. Ibig sabihin yung sa materyales mo, more or less, malamang magdadagdag ka pa nun, yung twenty-four thousand materyales. Kaya dapat make sure na yung bibilhan nyo ng materyales, yung hardware na bibilhan nyo, yung medyo mura lang. Halos pare-paras naman yung nabilhan namin, overprice eh. <laughs> Di ba? Tapos may isa pa kami natanungan doon sa dulo ng yero. Yung otso niya, halos kapresyo na ng ano eh, ng, ng Gis. Tapos yung Gis niya, kapresyo na ng dose na haba. Oh, di ba? Saan ka pa? Sobrang, sobra sila tumubo.
Ano pa, ha? Tapos, pag nag, ano kayo, nagpagawa ng repair, make sure na yung mga gamit nyo nakabukod para di na kayo maglinis. Ako, dami kong nilinis. Buong bahay, nakita niyo yung video ko sa vlog, lahat yun nilinis ko. Likod, yung labas, yung loob, yung kwarto. Kasi nga, yung bubong namin talagang ano na, ha, butas-butas na. Dahil sa, siyempre, luma na rin. Tsaka sa ano na rin, sa yung sa pagputok ng bulkan, yung mga abo nun, nasa bubong. fourteen years na to. Kami ang may-ari, fourteen, fourteen years na tong bahay na to. Eh, bukod pa pala doon, may nauna pa yung lola ng ano ko, eh, nanay ng biyanan ko. Di ba? Lola ni Missus Sila ang unang may-ari nito. Tapos pinasa doon sa kapatid, pinasa sa anak, sa pinsan ni Missus Ayun, binili namin. Parang ano lang kami, uh, pang fourth, fourth generation na may-ari. Di ba? Tapos yun, pag yung mga gamit, kailangan naka ano na, yung pwede nyo takpan ng plastic or ng tela para di na madumihan. Ako, dami kong nilinis. Yung mga, mga pinagtuklapan ng kisame, yung mga agiw ng mga kahoy, ng yero, yung mga kalawang. Kaya medyo natagalan. Ang balak ko dapat Abril nasa ano na ako eh. Nasa Bacolod na ako. Kaso siyempre, bago ko, bago ako umalis dapat walang tulo, yung naayos na to lahat. Pinunasan na. Kung, kung ano lang, kung di lang ako nag-isip, ito oh, pampa-repair na to eh. Yung plus cash na one hundred twenty-three thousand, one hundred twenty-three or one hundred twenty-two. Cash ko yun galing na I A. Tapos plus ito pa. Pero siyempre may, may meron pa sa video. Hindi mo ako ubos-ubos biyaya. Hmm. Ito pang negosyo, yung mga kalahati. Yan. one hundred fifty thousand pang negosyo. Itong fifty pang ano to, private. Ito pang gastos ko, ito pang negosyo. Dapat pag nagnegosyo kayo, napunta sa negosyo. Sabay, doon naman tayo pupunta. Kung magnegosyo kayo, dapat yung ano, hiwalay. Yung computation ng negosyo nyo, hiwalay sa private na gastusin nyo para hindi malito. Eh ako, tulad yan, alam ko yan kasi nag, nag-aral ako ng business management. Yung perang pribado na para sa'yo, nakabukod, yung sa negosyo, negosyo. Kasi pag hindi mo naalagaan yung negosyo, napunta tayo sa negosyo talaga. Pag hindi mo naalagaan yung negosyo mo, mawawala lahat, pati yung pu-, uh, tubo mo tsaka puhunan. Kaya dapat nakabukod. Sayang no? Siyempre, dapat pag pinagpaguran mo talaga, ipahalagahan, eh, palaguin mo. Pahalagahan, palaguin. Yan. Pero siyempre, may darating pa tayong galing kay Meta tsaka kay Google. <laughs> Ito, hindi naman to kay Meta, kay Google. Yung kay Meta ko, ay, oh, Meta ko, two six pa lang eh. Wala pa dito sa one fourth ito. Nang pinaghirapan sa disyerto. Yan. Siyempre, wala lang akong bayarin. Ano bang bayarin ko? Bahay. six thousand yung sa Bacolod. Ano yun? Sa Pag-ibig naman yun. Bayad yan ang Pag-ibig. Tapos yung sasakyan, bayad ko na rin. Yung Wigo. Yan, back to the ano tayo sa ito. Sa sa pagpa-renovate ng bahay. Bago kayo magpano, yung gagawa, pa-check nyo na lahat. Yung mga kailangan bilhin. Diba? Kahoy, yung mga pangbubong. Para alam na nila. Dapat make sure na sakto nga yung bibilhin nyo talaga. Diba? Kahoy, ilang dos por dos, twenty, twenty pirasong two by two by eight. Oh, twenty ganon. Lista na. Wala namang mawala. Kahit sumubra yung materyales nyo, magagamit naman yan. Diba? Hindi, hindi mo masasayang yan. Huwag lang magkukulang. Kasi nga, once na nagkulang yung materyales nyo, pabalik-balik, balik-balik, mas gastos, doble gastos. Tulad yan, ah, halimbawa, kahoy. Bumili pa ako ng kahoy. Siyempre, wala, wala magde-deliver ng ano eh. sampung piraso ng dos por dos, tapos tigda dalawang dos kwatro, dos ano, tsaka, ay yun, pala pala. Uh, uno by dos, one by two yan, bumili pa ako nun. Tapos yung plywood, kinulang pa kami, bumili pa. Siyempre, every time na nagpa-deliver ka sa, dito kasi tricycle, habal-habal. Every time na nagpa-deliver ka, charge. Siyempre, walang libre ngayon, no? Kaya malapit, kaya malayo, bayad ka. Kaya kung mag bibili kayo sa mga hardware, dapat make sure na kumpleto na talaga. Yung wala lang ano, kahit pa ako na didos, uno, concrete nail, bilhin nyo na. Kasi once na natapos naman yung bahay nyo, yung concrete nail, pwede mong pamako sa mga pang, ano, pakuha ng kortina, ah, ano to, sabitan ng kortina. Yan. Yung mga dos por dos naman, ay, yung mga dos por dos, yung mga didos naman, pwede sa, sa, ano yun, pwede sa plywood. Di ba? Yung flathead na ano, uno, yan, pwede sa plywood. Matigas din yun. Para walang sayang, kailangan, kasi kung kukompute mo yung gas, di, di kasama yung gas ko dito eh, yung sa motor. Every time na may kulang, brum, biyahe. Halimbawa, uh, flat screw. Ah, flat screw yun, head screw. Wooden screw pala yung sa yero. Wooden screw. three sixty yun. Dayo pa ng biyahe ko. Oh. Doon pa sa, ano to? Panubigan, ato? Liothangan. Eh, kung isipin mo yung gas mo, mas mahal eh, no? Kaya one time lang mag-order para isang deliver ng truck.
Hmm, di ba? Ah, siyempre, hindi ko kayo iniinggit ha. Oh. Ito na lang ang pangpuhunan, oh. Pambakulod. Ito, puhunan ko siguro sa Bacolod two hundred eighty thousand, mga ganun. Hmm. Kikita tayo, siyempre, sa awa ng Diyos, kikita tayo. Ang pera po na galing sa kabutihan, kumikita. Yung galing sa kasamaan, di nagtatagal yan. Hmm, di ba? Kaya, yun lang naman, na, na-share ko lang naman yung ano nyo, ang experience ba. Mas mahal ngayon yung mga materialis talaga. Siyempre dahil sa pag, pagtaas ng gasolina, yung presyo ng krudo ba, internationally. International world, worldwide. <laughs> Diba? Na na-compute ko sa loob ng forty-five days, umabot ng, ang gastos ko na umabot ng hundred eighteen thousand. Diba? Galing. Na-compute ko yan, hundred eighteen thousand. Sa loob ng forty-five days. Sana ito di magastos lahat. Kasi pang business. Actually, sa negosyo pala, ayan na tayo sa negosyo. Yung sa negosyo, kunti lang ang bibili kong gamit kasi may mga nabili na akong gamit. Tsaka yung mga gamit dito sa bahay namin, pwede pa. Itong rep, dalhin yan sa Bacolod eh. Hiramin ko muna. Di ba? Kaysa bumili pa ako, eh pa biyahe na dun oh. Bumili pa ako ng ano. Dapat pala yung pera, hindi na tao talaga eh, no? Yun, may, may tao pang nakalagay oh. Kung instead na fryer ang bibilhin ko, may na ano kaya, may nakausap ba sa Facebook online. Yung fryer, fifteen to twenty-five thousand. Kawa na lang, di ba? Magkano yung kawa? four thousand, no? Nakatipid ka ng ano, ng twenty thousand, twenty-one thousand. O, dalawang kawa, eight milyon, no? Di ba? Tsaka yung tangke ng gas, meron kami dito, lima. Kasi si Missus dati, di ba, nag-, nagbe-bake nga, hiramin ko muna. Hindi naman magagamit lahat yan. Ah, umpisa tayo sa maliit. Ah, hundred eighty thousand lang. <laughs> Ano? Pambili ko sana ng motor kaso binil-, bumili si Missus ng motor, de pang paggawa na ng bahay, di ba? Salamat kay, kay Missus Yun ha, yung mga advice. Tapos dapat yung gagawa, dapat kilala nyo ha. Kasi yung gumawa dito, kilala ng biyanan ko. Ah, ayos naman. Mga katropa peps niya. Mga ayos naman gumawa. Hindi kasi yung iba kasi, pag-arawan kasi yung iba, talaga naman, petex. Ano yun? Yung iba, ibang kamag-anak din ha. Yung iba, kahit nga kamag-anak. Pag-arawan ang laban sa pagpagawa, ah, tatambayan ka pa, lalo pag wala ka dyan, yung hindi ka nagbabantay, ah, tatambayan ka ng mga yan.
Pero yung dalawa, kahit ano, kahit wala ako dito, nag-umpisa sila kasi hinatid ko sila sa school eh. Pagdating ko, nagkapag-simula na sila. Alam naman nila yung gagawin nila kasi instruction ni tatay eh. Si tatay naggabi pa lang, alam mo, pagkatapos ng ano, ng trabaho, nagsha-shot kami ng Tanduay. Gabi pa lang, sinasabi na ni tatay, oh, bukas ito ang gagawin nyo, unahin itong ganito, unahin nyo to, unahin yung ganito. Yan, ganun, instruction na. May instructor ako eh. Yan. Yung iba kasi, pag sabing arawan, yung one week mo, abutin ng twenty-one days eh. Kakapetex. Kaya yung iba, mahigpit. Yung iba nga, wala nang pakain eh. Pero syempre, tao naman tayo. Para maayos yung trabaho, pakainin mo. Ganun lang na yun, di ba? Merienda. Yung merienda nga, ako lang nakakaubos sa tinapay eh. Hindi man sila mahilig sa tinapay. Pero ganito lang kakapal talaga ang ano, fifty thousand oh. <laughs> Ito naman, mas makapal, hundred thousand. Di ba? Ganun lang pag ano sa bahay. Yung mga wiring nga dito, ewan ko saan saan yung mga connection nila. Nagugulo ako. Yung wire, alam niyo yung wire dito, yung V-nail. Ay, U-nail pala ang tawag dito. U-nail, V-nail. U-nail. Kasi pang ano sa wire. Grabe ba? Isang dangkal ang pagitan. <laughs> Kaya yung nahirapan sila sa pagtanggal ng wire kasi live wire to eh, no? Pag ano nila, hirap sungkitin. Grabe naman yung kabit nito sa ano sa wire. Alam mo yung isang dangkal lang ang pagitan ng ano ng pako. Yung U-nail ang tawag yan, U-nail. Letter U, tapos nail, pako. Yan. Hindi ko naman alam yung mga yan eh. Tapos yung ano, yung ibang kahoy talaga marupok. Bulok na yung iba kasi nabasa ng ulan. Kasi at ito pa ha, yung ano pala, antena ng T V nyo. Isa pa sa dahilan ng pagkabulok ng yero yung antena. Di ba antena, yung may parang satellite style, alam mo sa probinsya. G SAT ba yun? G SAT. Yung ano niya, tatalian ng wire. Papako doon sa bubong, sa kabubong, apat na ano. Eh, yung pinagpakuan, yung wire na yun, kinakalawang. Isa yun sa sign. Eh, sign. Isa yun sa dahilan ba't kinakalawang ang bubong dahil doon sa ano. Kaya kung magkakabit kayo ng antena, yung para sa T V nyo, hiwalay sa bubong. Huwag nyo ikabit yan sa bubong kasi nga dahilan ng pag ano. Kasi yung pinagpakuan niyan, di ba pako. Diyan ikakabit sa pako. Yun na. Yung tulo ng ulan, paunti-unti, di mo na halata, di mo nalalaman, tumutulo na yun dyan, nababasa siyempre pag umuulan, hanggang na doon sa, sa pinagpakuan, ayun na. Cost na ng rust, kalawang, ayun.
Sa mga nanghiram pala sa akin, sorry. Yung pera ko, nakabudget pang negosyo. Hindi nakabudget sa pang emergency nyo. Pasensya na. <laughs> Ganun ang mindset ko kasi. Once na binudgetan ko yan, halimbawa ito pang business, ito pang paggawa ng ano, ito pang ayos ng ano, yun na yun. Sorry. Kung gusto yung ano, pag maglaan kayo ba, mag-impok. Halimbawa, may bibili kayong cellphone, hindi nyo mabili ngayon, pag-ipunan nyo. Diba? Ah, six thousand yung ano, yung cellphone. O, mag-ipon kayo ng three hundred, three hundred. Di ba? three hundred, three hundred, six thousand yun. twenty, ano yun, twenty months. Tapos pag andyan na yung six thousand nyo, bibili mo na yung cellphone, siyempre, matagal ka na. Mindset ba? Matagal na yung cellphone na pinaplano mo. Para mag-iiba yung isip mo, hindi mo na bibilhin. Kaya bago mag-decide, pag-isipan mo na ba? Oh, pera. Ito lang yung pera na ano eh. Tao lang ang walang pera eh. Hindi man ako kra-, hindi naman ako madamot. Yung nga lang syempre nakabudget. Basta nakabudget yan, hindi ko gagalawin yan. Nakabudget yan eh. Hindi nasira yung papel. Lagot. Kalat to. Kaya advice ha, mga lods ha. Ayan. Hindi siya naka ano, hindi siya nakasunod-sunod ng number. Hindi ako nagyayabang, may lamok lang. <laughs> Salamat sa mga magsusubscribe ha. Di ba? Ganun lang buhay. Kailangan talian ng goma. Ito nga yung mga tira ng barya ni Missus oh. Tindahan niya oh. Baka pwede kayo mag-comment sa Boy Bicol T V sa YouTube, SandyMan Vlog sa YouTube. Actually, tatlo nga ang channel ko sa YouTube. Yung isa foods, yung isa travel, yung isa family. Tapos, may Facebook. Yan. Salamat sa mga supporters natin sa Facebook. Yan. Pwede kayo mag-subscribe, subscribe, subscribe. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.